Oras muli, alas 9 in punto na po ng umaga. At kasama na po natin sa linya, via phone patch lang po, si Congressman Rodante Marcoleta po ng Sagip Party List. Isa po siya sa mga nakapagbisita na po kay Attorney Zuleika Lopez. So hingan natin po siya ng kwento niya, no, kung ano po nangyari over the weekend. Magandang umaga po, Cong Marcoleta, at welcome back po sa ASPN.
Magandang umaga po sa inyong dalawa.
Okay, Kong, magandang umaga po. Thank you for accepting our invitation. Well, first of all, no, hingan po namin kayo ng reaksyon dito po sa napakainit pong balita na buong weekend na hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin ito pong pagbabanta ng pangalawang pangulo na kapag siya daw ay pinapatay, ay meron na siyang kinausap na itutumba rin si PBBM, First Lady Liza Marcos at si Speaker Martin Romualdez. Reaksyon nyo, and is this actionable? Meron bang po bang nalabag na batas?
Emotional outburst lang yan, Ali, Pat, ano? Kasi hindi ko alam kung gaano ang bigat na dala-dala niya ngayon, given the fact na yung buong pwersa ng House of Representatives ay nakatuon sa kanya. Kung ang pag-uusapan ay confidential funds, napakarami namang mga ahensya ang nabigyan ng ganitong uri ng pondo. Pero makikita nyo, kasi lamang ang tinatarget. Talagang malinaw dito yung political persecution. Hindi ito in aid of legislation, hindi in aid of persecution and political persecution.
So, kung ako naman, no, kasi nakita po namin kanina sa video at saka sa pictures, isa po kayo sa mga nakasama po, nakapagbisita po kay Attorney Lopez dyan po sa Veterans Medical Center. Can you make us kwento po, no, what happened? Ano yung naging usapan? Ano po yung mga plano moving forward? Si Attorney Lopez ho ba ay makaka-attend ng hearing mamaya? Pagkatapos ba today, whether she attends or not, papakawalan na po siya? Kayo po, bilang abogado at kasama rin po sa Kamara de Representantes, ano po ang mga hakbang po na kukunin po ninyo?
Hindi ko alam yung legal action na gagawin nila. No? Ang pagpunta ko lamang doon, tinignan ko kung anong kalagayan niya. Parang may trauma talaga eh. Hindi maibuka yung mata niya. At pag kinakausap ko, yung boses niya talagang mahina. Kung ginawa ko lamang doon, ang pantulong ko, kailangan i-clarify natin ang mga pangyayari. Bakit napunta tayo sa ganitong sitwasyon?
Bakit ang House of Representatives ang gumaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Alam mo, ito yung issue na hindi talaga hinaharap eh. Kaya mamaya gusto kong mag-attend ng hearing. Para linawin ko, paano nangyari na ang tungkulin na iniatang mismo ng saligang batas, Commission on Audit, ay kukunin ng isang komite ng House of Representatives at sila umasta na parang nag-o-audit. Merong legal implication ito eh. May constitutional issue dito eh. Kaya ang nangyari, napunta tayo sa ganitong sitwasyon sapagkat napag-alaman ko na yung abogado kaya lamang siya kinontempt sapagkat pinipilit niyang ipaliwanag sa COA na huwag kayong magpadalos-dalos na magbigay ng impormasyon sa House of Representatives kasi yung pong inyong audit observation memo, hindi pa naman conclusive yan. Meron pong mga proseso eh.
Correct.
Sasagutin pa po yan, iko-contest pa po yan. Eh bakit po ang lilitaw niyan pag ginawa niyo yan, you are abdicating the mandate reposed on you by the Constitution. Kahit ako ganun ang gagawin ko as a lawyer, eh ilalaban ko yung karapatan namin na para bang kapag ikaw ay nabigyan ng audit observation memo, eh, ang tingin na ng House of Representatives, eh, indicted ka na, akusado ka. Ano ba namang klaseng patakaran ito? Eh, yun ang pinipilit nating ipaliwanag. Siguro sa partner ay tumulong lang ako para linawin yung mga namumuong hindi naiintindihan. At ang tao na yan ay namamali sa kanilang nakikita para makita ng House of Representatives ang mag-imbestiga. Tama yun eh. Tama yun eh. Pero kapag ka ang isang ahensya ng gobyerno ay nag-iimbestiga na, ang issue dito, papasok ka ba at ikaw mag-iimbestiga? Ay kailangan ito yung linawin.
So parang sinasabi niyo, Kong Marcoleta, nanghihimasok na po ang Kongreso po
Sa mandato ng COA.
Sa ano ng COA.
Eh, hindi ba ganun nangyayari? Sino bang may mandato? Basahin natin ang saligang batas, malinaw na malinaw na ang may mandato na mag-examine sa lahat ng papeles, sa lahat ng report, sa lahat ng mga papeles may ukol sa paggasta ng ating perang o kaban bayan, ay Commission on Audit. Saligang batas ito eh. Pagkatapos, pagka gusto mong kumuha pa ng referensya, ay kailangan basahin nila yung Presidential Decree 1445. Ito yung Audit Code of the Philippines. Doon ay sinasabi pa rin, tanging ang COA lang merong karapatang mag-examine. Eh, itatanong ko sa kanila mamaya, saan nyo nakuha yung, paano nyo inagaw ang katungkulan na mag-audit? Kayo na nag-audit. Kung alam mo, Kung halimbawa ikaw ang kusinero, ikaw ang talagang kusinero, ikaw ang chef ng restaurant, nagluluto ka. Bigla ka na lang papasukan ng kung sino, pipilit niya siya na yung magluto. Papayag ka ba? Eh, payagan ka munang magluto ka.
Kung ang tanong natin,
Kung ayaw nila yung niluluto mo, tsaka sila gumawa ng aksyon. Pero yung proseso, kumpletuhin niyo muna. Nag-o-audit ang COA eh, bigla kang pumasok eh.
So kung katangi-tanging OVP ba ang napadala ng audit observation memo at saka notice of disallowance sa paggamit ng confidential funds? O meron pang mga ibang ahensya ng ating pamahalaan ang binigyan na ano to, in the billions ng ano natin, CIF, hindi ba?
Hindi.
So bakit katangi-tangi pong OVP ang sinisilip ang paggastos?
CIF, oo.
Your guess is as good as mine. Kasi nga, sabi mo nga, napakarami pinagbigyan ng ganyan tipo ng pondo. Eh, sa LGUs lamang, alam mo, ilan ang ating mga mayor sa buong Pilipinas? 1,500. Ilan ang gobernador natin? Siguro mahigit 80. O yung GOCCs natin, mga 300 yan. National Government Agencies, palagay mo, hanggang 20 siguro. Bakit naman inassume ng House of Representatives, particular na yung Committee on Good Government, na ang Office of the Vice President lang ay inisyuhan ng audit observation memo? Alam mo, initially, I was asking the COA, eh bigla akong inaway ng mga kasama ko. Wala raw akong karapatang mag-raise ng issue sapagkat hindi na ako membro ng komite. Alam mo, nagpigil na lang ako eh.
Oh, na appropriations. Oo.
Nagpigil na lang ako eh. Pero mamaya kapag sinabi nila, magkakaaway-away na kami.
Oo. Oo.
So mamaya abangan natin kasi pag-attend ninyo at pag pinatalsik actually si Kong eh, di ba?
Nako. Oo. Appropriations ho ba yung komite?
Sa mga komite, sa membership niya sa 5 committees, pinatalsik siya.
Sa Committee of Appropriations ho ba?
Eh, pinatalsik ako sa mga komite ko, lima yata yung pati yung
Kong? 5.
5 komite, pinatalsik siya.
wala namang kasalanan yung membership ko sa commission on appointment, pati yun eh. Eh pagkatapos, nagsasalita sila ng due process, ano,
Ah. Oh.
pinagtatanggal nyo nga yung mga USEC without a due process.
Oh. Oh.
Binigyan nyo ba sila kanya ng pagkakataong makapagpaliwanag? Ganun ang mga tanong nila, kaya talagang pinagtulong-tulungan nila na abogada. Nakalimutan nila. Ako ba binigyan ng due process? Nalaman ko na lang, pinagtatanggal na ako eh. Wala man lang paliwanag. Ano bang nagawa akong kasalanan? Kasalanan ba yung ako magpayo sa kanila? Kasalanan ko bang sabihin sa kanila kung ano yung mga tuntunin namin? Ipaalala para hindi kami mag-away-away. Kasalanan na ba yun?
Okay. Kong Marcoleta, kagaya po ng tinanong ko po earlier, no, nandun po kayo sa veterans at dumating nga po si Senator Imee at si Senator Bong Go po ay nakiusap po sa kanya na sana po siya ay gumitna, no, para po matapos na po itong napakalubhang malaking hidwaan po between po our President and our Vice President.
Oh.
Napag-usapan ho ba yon habang nandun po kayo sa Veterans kung open po si Senator Imee na ipagbati na po si, at least, no, to be civil. They don't have to be BFF like before, no? They used to call each other BFF. May posibilidad ba na magkaayos po sila?
Hindi ko po alam, hindi ko po nakita kasi si Senator Imee doon. Dumaan lang po ako ng bandang gabi, galing po kasi ako ng Las Piñas.
So hindi kayo nagkatagpo ni Senator Imee?
Hindi po.
So wala kayong nasaga po kung siya po ay gigitna po?
Hindi ko po alam paano siyang gigitna. Kapatid niya, Pangulo ng ating bansa. Kaibigan niya, Vice President. Kung kayo po nasa lagay niya, paano kayo gigitna? Tama po yung gigitna ka. Wala pong mangyari, papagitna-gitna lang.
Kung bilang abogado, itong binitawan po na tawagin natin conditional threat ni VP Sara.
Sara.
Number one, meron po bang nilabag na batas? Actionable po ba? Number two, maari po ba siyang, yan po ba ay ground for impeachment? Number three, is it a ground for disbarment?
Ayaw ko po sagutin yan sapagkat ayaw kong i-preempt ang sino mang tao gustong gumawa ng hakbang patungkol sa sinabi ng Vice President.
Pero kayo po, Kong, kumbaga, is it ano, kumbaga justifiable ba yung mga naging action po ni VP Sara? Pwede ho ba nating kanina, no, you said very emotional lang, talagang hindi natin alam. Pwede ba natin lang i-charge to her being very emotional? Wala ho, kayo po, no? Ano po sa tingin po ninyo ang magiging ano na niya? Kumbaga, what will be her play? Or ano po ang magiging ano niya, laban po niya dito po sa mga nangyayari over the weekend?
Hindi ko po alam kung anong gagawin ng ating pangalawang Pangulo, pero sa tanong ninyo kung bakit niya nasabi yun, sabi ko sa inyo, sa aking palagay, it was a pure emotional outburst. Kung titingnan po ninyo kung saan nanggagaling, hindi malayo na mapagsalita kahit sinong tao. Isipin ninyo, kayo lang po ang pinuntirya ng buong puwersa ng House of Representatives. Sa dami po ng mga ahensya na nabigyan din ng audit observation memo. Ano naman po ang pinaka-spectacular kung bakit po ang napili lang nilang usigin ay yung opisina ng Vice President at yung opisina nung nagsilbi siya na Secretary of Education. Hindi po ba malinaw na malinaw Na-isolate po siya. Kung tutuusin mo, siya ay kumandidato at nanalo sa ilalim ng tandem ng Unity, ng Unity Team. Kasama po ako doon, kaya alam ko din eh. Kaya sa akin, alam niyo, masakit din ang loob ko sapagkat sa kaligayahan ko na ang Pangulo at ang pangalawang Pangulo sa wakas ay magsasama para paglingkuran ng ating bansa sa banner ng pagkakaisa. Pagkatapos eh, 2.5 years to their term, bigla pong nagkaganito sapagkat in-isolate lamang ang opisina ng Vice President. Ba, bakit po gano'n? Paano tayo napunta ron?
Correct, oo.
So sinasabi ko, hindi ko po alam kung gaano ang bigat dinaramdam ng pangalawang Pangulo. Pero masasabi ko sa inyo, nalalaman ko kung saan siya nanggagaling.
Pero kung matanong ko po, kasi po marami po naghahanap po kay former President Rodrigo Duterte. Nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na makausap po ang dating Pangulo po? Kasi parang very quiet po siya, no, since this weekend. At lahat po ay nagtataka asan na ngayon po si former President Duterte.
<laughs> Hindi ko po alam kung nasaan ang ating dating Pangulo, ma'am.
Kung nabanggit kasi ni VP Sara dun sa kanyang video, meron siyang binanggit tungkol kay First Lady Liza Araneta Marcos. Meron siyang
Yung envelope na sinasabi.
it's actually serious allegation, di ba? Na yung mga white envelope na siya ang nabigay with written instructions, no, millions a month in white envelopes sa DepEd.
Ed, oo.
Hindi ba? Yung bang, ito ang tanong ko, is dahil ang Pangulo, hindi mo pwedeng ipatawag eh. Hindi ba sa meeting?
Oh, meron siyang ano, immunity.
Sa hearing, hindi ba? Immune din po ba? Hindi naman immune, ano? Pero is there like a courtesy accorded to the First Lady para matanong siya dito po sa very serious allegation din ni VP Sara?
Sa palagay niyo ba, sino pong magpapatawag sa First Lady?
Ayun. Among the committees, ano?
Sino po? Sino po?
Kayo po?
<laughs> Alam niyo naman ang sagot eh.
Oh. Hindi ba very serious kasi yung allegation ni VP Sara against the First Lady?
Oo.
Hindi ba? Dahil nga ang pinag-uusapan yung naka-envelope na pera eh.
Kaya nga po, if you take that seriously, if you take that seriously, di ba dapat ipatawag din yung First Lady?
Para maliwanagan, di ba?
Ang tanong ko sa inyo,
Maliwanagan talaga yung issue, di ba?
oh, tama lang.
Because the Vice President is saying it was the First Lady who actually
Who gave her?
Oh.
called her. May video siya, hindi ba?
Na nagbigay sa kanya.
Tatawagin ba siya? Ipatatawag ba siya?
Pero ideally, oo, di ba?
Alam niyo
Kung gusto ng kaliwanagan.
yung Cathy Binag, napakarami niyang in-expose sa social media. Pinatawag po ba siya?
Oo. Okay, Kong.
Oh, yan po yung nangyayari sa atin ngayon. Kaya sinasabi ko sa inyo kanina, hindi ko alam yung bigat na dinaramdam ng pangalawang Pangulo. Pero tao lamang siya.
Oo.
Oo.
Tao lamang siya.
Oo.
Pag-attend nyo mamaya, Kong, ano ang balak nyo?
Sino, si, ano, Kong?
No, because he's going to attend later, si Kong.
Yeah, oo. I was going to ask nga kung sino pa mga ibang kasama po ninyo sa Kongreso po na pumapanig po kay VP Sara?
Hindi ko po alam. Malalaman po natin.
Ano po?
Malalaman natin.
Malalaman. Oh.
Malalaman po natin kung sino-sino, kung meron nga. Ako po, wala po akong pinapanigan, ha. Gusto ko po nga sabihin sa inyo, ang pinapanigan ko po yung katwiran. Palagi po nga ako nakapanig doon sa katotohanan at doon sa mga tuntunin namin. Lalong-lalo na po yung ating saligang batas. Dapat doon lahat tayo bumase. Kung ang mga kasama ko dito ay bumabase sa saligang batas, gusto ko sagutin nila, nasaan po sa panig ng tungkulin ng House of Representatives na pakikialaman po ninyo ang ginagawa ng Commission on Audit. Sagutin po nila yan.
Merong nabanggit si VP Sara na di umano, sabi daw ni Congressman Joel Chua, ayaw daw niya yung ginagawa niya. 'Di ba? Dito sa itong
Pagpapalipat-lipat kay Attorney Lopez.
hindi, pati hindi pa even this investigation sa pondo ng tanggapan ni VP Sara.
The investigation. Oh, oo.
And ako, sa tagal ko sa broadcasting, kayo nga, sa tagal ninyo dyan sa Kongreso, di ba? <laughs> 17 taon na ba kayo dyan, binabanggit ninyo? Ako, sa tagal ko sa broadcasting, it's how Congress works, no? Yung budget ng Congress na kailangan malapit ka sa kusina, di ba? Na meron kang kailangan you are yung ibibigay na pera sa distrito mo, kung paano inaalat yung pera sa distrito ng congressman, eh kailangan malapit ka sa kusina.
Oo.
Ganun pa rin ba ang ano, how the Congress works, Kong?
Wala po kami kusina rito eh.
Wala. <laughs> No, but what I'm saying, kasi parang di ba kailangan,
Kayo ba, ay, kumbaga tumbukin na natin, Kong Marcoleta, kayo ba nakakakuha pa rin kayo ng budget?
oh, kayo ba dahil <laughs>
Para sa inyo dahil po, syempre, ang tingin, no, like I said nga kanina, parang pumapanig po kayo sa VP, but you corrected yourself. So, itutumbok ko, oh, kayo po, pero kayo po,
Kayo naman, oh. Tinanggal na nga ako lahat ng committee ko eh.
hindi, pero committee po yun. Pero yung budget po niyo para sa inyong partido, nakakakuha naman po kayo.
yung natatanggap niyong budget sa party list nyo?
Ay, yung pong mga regular po yun.
Oo.
Pero pinag-uusapan natin yung AICS, yung MAIP, yung TUPAD, yung AKAP, sila-sila na lamang po yun. Tingnan lamang po ninyo. Di po ba yung budget na pinresenta ng Vice President, 2 billion plus? Tinanggal po nila yon, ginawang 700 plus million yata.
Oo po.
Yes.
Dahil aalisin na po nila, redundant daw po kasi yung gawain naman ng DSWD yung iba,
Yes, DOH.
DOH.
gawain naman po ng DOH yung iba.
Opo.
Pero tingnan po niyo nangyari ngayon.
Sila na po ang nagbibigay ng ano eh, ng AICS, ng MAIP, ng TUPAD, ng AKAP, ng ganito. Eh di ganun din po yung nangyari. Bakit po inalis nila sa Vice President pero sila ngayon, they are already in the forefront of giving the ayuda, personal na po sila.
Oo, na hindi nila dapat, oo.
Tatanungin ko po kayong dalawa.
Nag-iikot. Nag-iikot.
Gawain po ba namin kami ang personal na pupunta sa mga komunidad para iabot po namin ang ayuda? Gawain po ba namin o DSWD
Hindi dapat.
Oo.
o DOH
Lalo na't
Oh, eleksyon.
sa kanilang mga
eleksyon sa Mayo.
Oo.
instrumentality? O, eh, tingnan mo po ninyo yung double standard dito.
Oo. Oo.
Oh. Eh yun po, kasi kaya sinasabi ko sa inyo, alam ko kung saan nanggagaling ang Vice President.
Kung ay, Oo. Isa pang gusto kong malaman kung yung ano power po ng Kongreso po to hold a person in contempt at ipakulong, gaano ba ka-epektibo po yun? Kasi hindi ito yung unang beses po, no? Narinig na po natin yan kay Alice Guo, kay sa kasamahan niya, di ba? Marami.
And the Supreme Court ruled nung ano sa Pharmally kay Lawrence Ong.
Yes, si Harry Roque. Oo, di ba? May Harry Roque na rin. Kumbaga, this is not the first time po na may nakulong na po dyan sa Kongreso. Kayo ba, sang-ayon ba kayo na pwede talagang gawin po yan ng mga kongresista to cite them in contempt or interference, yung mga ganun po ng mga reklamo laban sa isang private citizen?
Alam po ninyo, kapag ka yung ginagawa ng Kongreso na investigation or inquiry in aid of legislation at wala sila talagang makukuhang ibang impormasyon kundi sa taong kanilang tinawag para tulungan sila na gumawa at ibalangkas ang batas na kanilang iniisip, at yung taong yun ay nagkakait po ng impormasyon na kailangan-kailangan para makumpleto yung binabalangkas na panukalang batas at wala nang ibang tao makapagbibigay ng tulong sa kanila, pwede siyang i-contempt. Pero dapat po talaga stricto tayo in contemplation of a legislative measure. Ito po ngayong ginagawa nila dito po sa budget na nakaraan na pagkagasta raw ng DepEd at kinuha nila yung mandato ng COA. Ano pong batas bang iniisip nila? Nag-iisip po ba sila ng batas na tanggalin ng Commission on Audit?
Pero pag
Kailangan po kasi malinaw, malinaw, dapat ipakita nila yung contemplated piece of legislation. Yun po yung limitasyon ng gawain na inquiry in aid of legislation. O kapag ka po walang contemplated legislative measure at magtatatanong ka lang, kagaya ng ginagawa nila na walang direksyon, At pagkatapos ikukontempt mo yung tao dahil lamang sa pangangatwiran na hindi po kayo dapat kung hindi pa po conclusive yan, nangangatwiran po yung abogado. Totoo po yung pangangatwiran niya. Sapagkat yung audit observation memo ay contestable. Ito po'y inconclusive. Ito po'y appealable. At marami pa pong proseso ang dadaanan niyan. Bakit biglang sumakay ang House of Representatives at gusto nila sila nang magtuloy nun? So ang tanong ko, hindi ba kami lumalabag ng ating saligang batas? Kanino po ba ang mandato yun? Sa amin o sa COA? Doon po ang issue rito, wala na pong iba.
Yung alam po ng marami yung in aid of legislation na function po ng Kongreso. What about in the exercise of their oversight function?
Yung pagka po ang ginamit nila oversight function, ang dapat ang tawagin nila yung departamento. Halimbawa po, ang gusto nilang usigin at siyasatin ay yung, anong pangalan nito? Itong confidential fund.
OVP. Oh.
Tawagin po lahat yung nabigyan po ng audit observation memo. Yun po yung tawagin nila yung mga ahensya. O eh bakit po ang nangyari? Eh tinawag nila ay Office of the Vice President only. Tama po ba yun?
So parang sinisingle out yun pong sinasabi po ninyo, no?
Oversight po ba yun? Hindi parang siningle out na po.
Sinisingle out po. Okay, siningle out. I stand corrected. Pero kung, so sinasabi ho nyo ba naging abusado po ang Kongreso po dito po sa kanilang pagpapatupad dito nga sa mga contempt charges, interference, naging abusado, inabuso?
Kayo po nagsabi niyan, hindi po ako.
Hindi, kaya kung nga tinatanong po nga kayo, kung kayo ba, sige, tanungin ko na lang po, I will rephrase it. Sang-ayon ho ba kayo na naging abusado, naging nag-aabuso po ang Kongreso ngayon po sa kanilang functions po?
Hindi po ako sang-ayon na mang-abuso ang Kongreso sapagkat parte po ako ng Senado. Ayoko pong ganon na kami po ay maging kahihiyan ng ating taong bayan. Ayoko pong inaabuso ang aming gawain dito. Sa ngayon po, naging abusado na sila.
Pero kung ano naman ang mensahe nyo dun sa naniniwala na oo, nagkaroon ng
Kagaya po na sinabi ninyo.
Dapat.
abuses dito sa Quadcom, dito sa good government and public accountability, pero ang daming naisiwalat which otherwise would not have been revealed.
Government accountability.
Don't you think may mali talaga dun sa mga acknowledgement receipts si Mary Grace Piattos na kung ano-ano mga chichirya na iisang ballpen ang ginamit dun sa mga acknowledgement receipts na merong mali-mali yung mga petsa?
100 petsa, 100 million plus sa ilang araw, 11 days lang.
Oo. Ano naman ang dun, reaction dun, masasabi niyo dun sa mga nagsasabi? Ang daming nasisiwalat Na otherwise, hindi lalabas at malalaman ng taong bayan if not for the investigations and the hearings of the committees in the lower house.
Alam po ninyo, maikukumpara po natin yan sa isang pulis na biglang pumasok sa isang bahay nang wala siyang search warrant, tapos nakakita po siya ng shabu. Ididemanda po niya yung may-ari ng bahay na kung saan nakumpiska yung shabu o anumang illegal na bagay. Wala po siyang search warrant. Gagamitin niya po yon para ihabla at asuntuhin yung isang tao. Alam po niyo, sasabihin ng korte, hindi mo dapat gawin yan. Inadmissible in evidence po yung nakuha mo. Yun po yung tinatawag na fruits of the poisonous tree.
Fruits of the poisonous tree.
Ang sinasabi ko po sa inyo ngayon, hindi namin gawain yan. Dapat po ang maghayag niyan ang Commission on Audit. Yun po yung gusto kong liwanagin sa inyo. Kahit ano po ang gawin nilang maglululundag sila, hindi po nila gawain. Yung pulis na pumunta doon, dapat kumuha siya ng search warrant. Dapat po pumailalim tayo sa mga batas na umiiral. Ang tanging mag-o-audit po, uulit-ulitin ko po, ang Commission on Audit, hindi po ang House of Representatives.
Okay. So Kong, kayo ba ay naniniwala, ano pa, maayos pa ba ito o talagang ano na, hanggang 2028 magkakaroon talaga ng malaking hidwaan po ang ating presidente at vice-presidente?
Nasa leadership po ng House kung gusto po niyang pahabain ito. Pero kung sakaling magising po sila sa katotohanan at makilala na yung katwiran, dapat itigil na po yung sarswelang ito.
Kung pwede ba ilipat sa ano, sa Bucor, in this case, 'di ba, CIW, sa Correctional Institute for Women, yung ganyan, cited in contempt ka ng House o ng Senado. So dapat dun sa detention facility, no, ng House o ng Senado. Pero yung para ipautos na ilipat ka dun sa kulungan ng mga convicted, pwede ba yun?
Eh, para namang hindi nyo nahalata kasi nga, sinamahan ni Vice President yung kanyang staff. Ayaw nila yon. So, ang iniisip nila, pag nilagay nila sa Women's Correctional, baka hindi na sumunod doon si VP.
Oo.
O kung sumunod man siya, wala na dito sa House of Representatives.
So kung
Malinaw na malinaw po ang hakbangin na ito. Unang-una, hindi siya dapat na contempt. Yun po yung sinasabi ko.
Yeah, oo. So kung
Mamaya sana kung may pagkakataon, ay kinakailangan magkaliwanagan kami kung paano nyo ikinontempt dahil nangangatwiran lamang siya, inilalaban niya ng katwiran na yung audit observation memo ay hindi conclusive. Ngayon, sinabi nila, oh, you are obstructing The processes. Yan sinabi, you are interfering in the conduct of investigation in aid of legislation. Madam, sino pong unang nanghimasok? Hindi ba ang House of Representatives?
So,
Pinanghimasukan ng ginagawa ng COA.
oo.
So kayo din, matcha-charge kayo ng interference, obstruction of the processes of the Commission on Audit. Gusto ko rin tanungin ng audit mamaya, yung Commission on Audit.
Oo.
Did you abdicate your mandate under the Constitution? Bakit hindi kayo pumiyak? Ba't di nyo sinabi sa, huwag po ninyong gagawin ito. We are constitutional independent body. Kami po nag-iimbestiga. Bakit po kayo biglang pumasok? Kagaya ng halimbawa ko sa, kami pong nagluluto, bigla kayong pumasok, hindi naman kayo chef. Di ba po nila maintindihan? Hindi ko na po alam kung anong gagamitin kong paghahalimbawa para magkaintindihan kami.
Oo. So kung
Sana po naiintindihan po ng ating programa at sana po yung nakikinig, maliwanagan po sila.
Oo. So kung mamaya po, no, aside from Attorney Lopez na hindi pa, wala pang kasiguruhan kung siya ay makakadalo, sino pa mga iniimbitahan para po sa hearing po mamaya?
Hindi ko po alam kasi ngayon lang po ako mag-attend. Eh, kasi nung una ako nag-attend, eh, pinagtulong-tulungan po nila nga ako. Nakita niyo, pati hopya ako, kinuha pa nila.
Yung hopya ninyo.
Hopya.
<laughs> Kung etong tanong ko, kasi the last time nga, dahil hindi ka na miyembro man lang ng komite, mamaya ba papayagan ka na makilahok at magtanong?
Makatanong.
Kaya ako na sagutin yan kasi baka hindi kayo manood eh.
<laughs> Kasi 'di ba parang last time nagkaroon din ng ano doon, nagkaroon ng ano doon eh ng sighalot dahil nga hindi na
Ah, oo. Mainit na diskusyon, oo.
Oo.
kayo miyembro ng mga komite.
Oo.
Gusto ko manood kayo.
Oo. Ano oras po 'yon, Kong?
Alas 10, kaya gusto ko tapusin na natin to eh.
O, sige po.
O, tapusin na natin ito.
Magre-review pa ako eh.
<laughs> O, sige po, tapos na po. Para ano,
Salamat po.
Tapusin na natin ito.
makapaghanda po kayo. Maraming salamat po.
Salamat po.
Ayan, kay
Salamat po.
Oh, Representative Rodante Marcoleta po ng Sagip Party List.
Congressman.
Yan yung isang panig. Mamaya po, in the interest of balanced journalism, makakausap naman natin.
Correct. Si Congressman Jude Acidre ng Tingog Party List.
Ayan. Tingog. Na yan pala ay tinig o boses.
Tinig sa Bisaya.
No, yan ang ibig sabihin niyan.
Oo.
Oo.
At ang oras, alas 9:30 in punto na po.